So, nandito nga po tayo ngayon sa tulay ng Cabanatuan at pupunta po tayo sa sikat na sikat na arkilahan ng mga gown dito sa Mabini Street kay Beo Belly, Tia Belly, Auntie Belly. Yan na pa yan, narating na po tayo rito ba yan ah? Yan. Eh, Beo Belly Gown Studio. So, ayan na po guys, at pupunta na po tayo rito kay Gamon. Ba, Beo Belly, yan. Masakta. Sa third floor po ito sa Mabini Street, Cabanatuan City, Bahu, Bella, Beo, and Belly Bala. <laughs> So, dito na po tayo, punta tayo third floor. Magkasawat po itong ating mga bula. Kaya pa, yan na po yun. So, dito na po tayo sa third floor, guys. Whining worm TK. Oh, available. So, ayan po, nasa third floor. Ito po, yung may-ari ay si Boss Billy Horny. Yan. So, ayan po yung mga gown niya rito. Ayan. Ang gaganda. Ayan. O, gusto niya pong mamarkila. Sino po ang uunahin natin? Tanungin mo natin sila. Ayan po yung mga kasi po, pag wedding gown po, ano, maganda. Ayan po yung mga damit niya. Ano, sige, po, ang mamimita na. Ito, ang gaganda po. Ang tayo nga. Ayan po yung mga gown niya, guys. Meron po, fitted niya. So, ito po, namimili na po ito. Ang kanyang isusuot. So, ito po yung main contact sa mga gown. Si Dio Billy. Ayan po. So, iya pa, pambabae po rito. So, mamaya ito sa ano, ay meron pa na lobby. Then, ganda ng mga gown niya rito, guys. Ah. Remember, ang 4 minute in front of it. Ay, si Mother. Si Mother. Di ba po sana ang tela yung bandi pa mga ko? At si mo. Pero that whole name end of my thing. Ay, ano po to? Hindi ba nila napandito nung sa wedding gown? Ay, ano po yan tawag dito yung po si Uchi? White na white, not dirty white mo zen opo. Sa Pilipinas mo kasi ano, supuri ng sport ng just para kotse po. Pagka po puti, mumurahin. The cheap up the Bisoya gown po. Ito po kasi natin board po. So, mukha po siyang ano na madumi. Pero, pagka po naipit, makikita niyo po naman. Okay mo, hindi na mas na ay, lalo po hindi matutuloy kapag hindi itinit. For example po, pag hindi kasya, paano po natin i-repair? Na po ng client ko, itititit po, or no, wedding gown.
Ganun po ba yung opo? Pero, ano kayo po? Hindi ganun na sumpat na maganon. O tapos di anin. So guys, ito yung studio niya na Miss Bayo Belly. So ayan. So ito yung mga rent gown para sa mga kakasal o sa mga any occasion po. So kung gusto niyo po mag-rent, ay dito po ay pumunta sa Cabanatuan. Bayo and Belly Gown Studio. So ayan po yung kanyang napakagandang studio. Ayan po. At napakabait po ng ano nito ng may-ari. So ayan po yung mga damit para sa mga abay at sa mga flower boy, flower girl. Ayan po. Ayan, napakadami niyang ano, mga damit. Ayan guys. Silipin natin itong mga pangkasal. Mga damit. O mga pandibu. Ayan. Ang dami niyan guys. Napakaluwang. Ayan, ang ganda ng kanyang pwesto ngayon. Third floor. Mabini Street. Ano, ang ganda ng mga ano ha. May kinang-kinaw si Barbie Dalo. Pang-dibu ni Barbie Dalo, ayan o. Ito po yung kanyang studio guys. So, puntahan naman natin ito mga ano, pang lalaki. So, dito po kami nag-rent ng isusuot para po sa wala ganap na wedding event. Kaya po, nag-rent po kami rito. So, package deal po na rent yung ginawa namin dito. Para sa event. Yan po. So, yan po yung mga damit guys. Maganda niyan guys. Machiliko. Yan. Ang dami niyong choices dito na pamimilian. Eto mga pambabae. Yan. Dami.
So, dito na to guys sa tour base. Ay, super. So po si help po. Nice namin mo this day, Billy. <laughs> So, invite mo po sila na sa membership po. Magkakong di ko na ito.
Si father po,
Ay, yung kapatid ko lang pong
anong size po ito?
Wala na yung papa niya eh.
Anong size ni Melton? Wala na po kasi si Papa, so yung panganay lang po namin.
Ah, anong size po kayo?
Yung t-shirt po niya is ano po, large.
For large dito. So,
Ngayon na ako makakatali sa ano, kasal.
Ngayon lang?
Opo.
Kumakita ng lalaki.
Cinderella.
Ay, magaga.
Si Cinderella.
Huwag mong itatag yan. Papagalitan niya ako mamaya.
<laughs>
tawag dito. Hindi ko naman po friend eh, no?
No, hindi totoo yan.
Ay, di po.
Opo.
Oo.
So, iikot po kayo. Alam,
Nakikita ko yung vlog mo, kaya gagayahin ko na.
opo, alam mo na yan, no?
Okay.
So, hindi po, ikot po natin pag gano'n.
Ay, pag ano po.
Opo. Pero hindi masyadong mabilis.
Mabilis po ah.
Dahan-dahan lang.
Asog po kayo ng konti doon. Konti lang.
Sama pa pala ako sa vlog.
Dahan-dahanin mo lang.
Asog pa po kayo ng konti doon.
Asog pa rin kayo konti.
Nakadalawang vlogger dyan.
Ah, hindi po. Dito po.
Dito po.
Asog pa po konti. Okay.
Ikot ako ah.
Hindi naman po dahan-dahan yung swabing ikot.
Suwabe lang.
Okay, 1, 2, 3.
Okay, ready? 1, 2, 3. Sobrang bagal po. Ulitin.
Ulitin mo.
Yung medyo mabilis.
Bilis. Medyo mabilis.
Bilisan ako. Yan, yan.
Ayan. I-last po natin to. Kasi ito yung gusto.
Ay, ito po ba? Ang ganda! Ang ganda din po yan.
Wait lang po. Pahawak lang po yun sa pinakabas. Yes po. Sabi ko po sa inyo.
Alam mo lang, tignan ko lang ano.
Yes po. Ano po, classic po yung mga wedding gown na nandito.
May mag-aayos na ano pa yung ganun.
Hawakan niyo lang po yung pinakabas niyo para hindi mo. Sabihin niyo, asog po kayo ng konti pa rito.
So, ang ganda oh. Gusto mo rin nanay, ganun susuotin.
Hindi, sa kanya.
Yung ikot po kagaya kanina, pag sabi kong ikot-ikot.
Ikot.
Wait lang po.
Ano po? Ganun.
Kamay ingay, kamay ingay.
Okay, ikot po. Masyadong mabagal po ulit. Ulitin natin.
Masyadong mabagal. Para mahilo ka.
Wait lang po.
Okay.
Medyo bilisan lang po natin ng konti.
Medyo konti.
Konting bilis lang.
One, tama.
Saglit lang po. Okay, ikot.
Bilisan mo.
Ayan, perfect.
Ayan.
Sige po, smile lang.
Smile.
Tingin po sa camera.
Ayan na magaling mag-vlog yan.
Okay po. Smile lang po.
Napakaganda na, no?
Smile po. Tingin sa camera.
Okay.